Nahilo ang mahigit 200 estudyante sa Sibalom, Antique. Ang dahilan, bigla raw nakalanghap ng masangsang na amoy ang mga ito. Ayon sa pahayag ng school principal ng Pis-anan National High School, nagsasagawa sila ng regular na klase nang biglang may umalingasaw na amoy na tila bulok raw na bayabas.
So, nag-start ang klase kaina mga 7:30. May gamay run kami nga nabatyagan nga daw medyo dapug ka bayabas bala nga dunot. Pero bearable pa man, ay ti, abi namun kung bayabas na gid man, no?
Sa pagsisimula raw ng klase, bandang alas 7:30 ay napansin na raw ng mga estudyante ang masangsang na amoy pero hindi pa raw ganun katindi at inakala lamang na bulok na bayabas ito. Pagsapit raw ng alas 8 ng umaga ay tumindi na raw ang amoy.
Pag 7:45, nag-announce run ako nga naog run kamo sa dalum para sa open area. Pero garing hay pagkaabot run nga mag-8 run, bilog run mo nga eskwelahan. 4 hectares dya amun nga school. So, hasta rugto sa
Umalingasaw raw ang matinding amoy sa loob ng 4 na hektaryang lupa na kinasasakupan ng kanilang paaralan.
Ang nangyari ay parang nagkaroon ng masangsang na amoy dito sa dalawang school at yon ang naging dahilan na pagsama ng pakiramdam nitong mga estudyante na mahigit 100 na mga estudyante ang isinugod sa ospital. Samantala, yung mga hindi naman malubha yung karamdaman ay dito na muna ginawa itong lugar na ito para dito magpagaling muna itong mga bata habang binibigyan ng paunang lunas ng mga doctors and mga medical volunteers dito sa Sibalom, Antique. Sa ngayon ay nag-iimbestiga ang mga kawani ng gobyerno dito sa lugar. Kaya nakasuot tayo ng face mask dahil sabi nila, hinahanap raw kung saan nanggaling itong masangsang na amoy na nagdulot ng pagkahilo sa halos
masobra 100 na mga estudyante.
So, susundan natin kung ano ang nangyayari o nagaganap na imbestigasyon ng otoridad dito. Kagawad, kayo po ang pinakamalapit dito sa paaralan. Ano po ang nangyari kanina po?
Nung umaga, tahimik dito ang Pis-anan eh. Lahat dito, wala kang maranasang ninanakaw ang motor o dahil kaya yung mga kung ano-ano. Katahimik itong Barangay Pis-anan. Behave ang mga tao dito lahat. May mga inuman nagaganap, pero puro mga friends lahat yan eh.
Eh, wala akong masabi sa ilang taon kong pagserbisyo dito bilang kagawad.
Mhm. So, Kanina pong umaga, ano po ang nangyari dito sa school po?
Lahat naman. Kaninang umaga, tahimik naman na nagagarahe dyan yung mga nakasingle na motor.
Oo.
Tahimik naman ang mga bata na nagcha-charge na nagpapaload dyan na yung wifi ba.
Oo.
<clears throat> Mayroon nakatambay konti, nagbibihis ng sapatos, damit nila para ready to school, papasok sa school.
Mhm. Oo. Mhm.
Ngayon nung nasa school na, sir, ako naman naligo at lumabas para may ihatid nga ako doon sa bayan.
Mhm. Mhm.
Eh yun nga lang na-experience ako paglabas ko, mayroon akong nalanghap na parang kakaibang amoy.
Mhm.
Sabi ko, nasa loob ko talaga, mayroon nag-spray na umabot dito yung amoy.
Mhm. Anong ano po, anong sa palagay niyong in-spray? Parang anong amoy po?
Eh, yung
Pesticide or ano?
hindi, farmers din ako, marunong din ako mag-spray ng mga idinidikta sa akin kung ano dapat.
Mm.
Pero yun ay parang 2,4-D man na masakit sa lalamunan.
Oo. At sa pang-amoy sa ilong, sakit sa ilong.
Oo, bihasa naman tayo mag-amoy ng mga gamot na para sa palay.
Oo.
Eh, pero yun, pamilyar sa 2,4-D at saka pamilyar din sa bayabas na parang nilagay mo sa plastic, medyo nabulok, binuksan mo, parang ganun ang amoy.
Mhm. 'Pag gano'n, masangsang talaga ang amoy.
Masangsang, masangsang talaga.
So, halos buong compound ng malaking school na ito, naamoy nila.
Siguro nung time ng umaga na yun, sir, dito ko lang sa plaza, yun nalanghap eh.
Opo.
Hindi pumasok sa isip ko kung ano man yun.
Oh.
Pero pagdating sa labas ng barangay, next na barangay, doon ako nakaramdam ng pagkakahilo.
Oho.
Na parang nahilo ako na sabi ko, hindi naman ako lasing kagabi eh.
Mm.
Bakit parang ganito pakiramdam ko sa nagdahan-dahan ako.
Oho.
At ang lahat naman ng mga sinusundan ko, hindi naman basta-basta na paharurot na ganun. Eh dati yan hala, paharurutan.
Mm.
Pagdating sa bayan, binaba ko yung sakay ko.
Mhm.
May dinaanan ako sa Comelec, sandali lang. At baka kako, ang pagkahilo ko, sabi ko, baka mamaya abutin ako sa daan, ay baka high blood ako o ganun. Umuwi na ako, pero nagulat lang ako. Pagdating naman yan sa papasok na dito sa barangay natin, Barangay Pisanan, mayroon na pong ambulance na nakasunod sa amin, tatlo.
Mm. Oh, tatlo na kaagad, oo.
Oo. Kaya nauna sa amin yun, siyempre, ugali natin yun. Pagka may ambulance na parating o ano, give way tayo.
Give way tayo. Mhm.
So, pagka nakalampas na, sumunod tayo. At yun na nga, nagulat nga ako. Dito sa high school, ang dami na nagta-traffic, ang dami na nagkakagulo na, nagsisigawan na.
Oho.
At yun po ang nadatnan natin.
Mm. Mga estudyante.
Nakakagulat na hindi maipaliwanag bakit ang mga tao na parang kandilang natutumba. Yung mga bata.
Oho.
So wala tayong nagawa.
Mhm.
Kundi yung mag-rescue. Lahat sumisigaw tayo na i-pull out na ang mga estudyante. Dahil
So halos ilang estudyante, sir, ang mga nakita ninyo na ganun ang sitwasyon?
sa kaninang nabibilang ko pa lang mga 12 hanggang sa nakalimutan ko na, sir.
O basta sige-sige na ito.
Sige, sige, kabilaan, kabilaan.
Oo.
May sa unahan, mayroon doon na palabas na, ibinalik ng mga motor na single. Hindi naman natin pinapayagan na sumakay sa single dahil madisgrasya pa.
So pati mga magulang na bigla nang pumunta dito.
Ay yung mga magulang, nung nalaman nila na sa text na mayroong problema dito, at kahit sa bayan dahil kuhanan ng dole ngayon eh, mahigit na kulang-kulang na sa 300 plus at nasa 400 plus.
Mhm. Oo. Oo. Mhm, mhm.
380 na mga taga-barangay Pisanan ang kumuha ng dole.
Mhm. So
Eh nalaman nila yun, so nagrattle ang iba umuwi, baliwala na yun.
mm.
Pero yung karamihan ng mga magulang na nandito at mga karamihan ng mga nasa tabing barangay namin na dito na pumapasok, nagrattle na yung mga magulang.
Mm. Mm. Oho. So kabuuan mga as of this time, mga ilan po ng mga estudyante ang nadala sa ospital, Kagawad?
Ay hindi ko na mabibilang, sir, sa ilang balik lang. Pati yung aming rescue na aming Rosco na yan, eh hindi lang maglimang beses bumalik.
Oo.
Kaya nag-alala din ako sa driver at saka hindi naman preparado yung gasolina ko minsan.
Mm. So umaabot ba, Kagawad, sabi nila dito mga nasa 200 na mga estudyante ang na
Ang kanina, ang nasa palagay ko lang mga 40 pa lang bago ako pumasok dito na kailangan ko migapon.
Oo.
Para nga lahat ng mga i-announce ko maririnig ng mga malapit sa akin.
Mm. Oho. So ang dami talaga palang mga estudyante ang nahilo.
Dami, sir. Na medyo may pangamba pa nga ako dahil ako mismo ang sumigaw na pull out na lahat.
Hmm.
Dahil kung mayroon man chemical o anong mayroon sa loob ng high school, medyo maliligtas na ang iba.
Hmm.
Pero ang pinagtaka ko na lang, malakas ang mga estudyante galing dito na sumakay na sa Skylab o yung Skylab, yung single na motor, nakaangkas na, nakarating na sa kanila, but maya-maya tumawag na yung mga barangay official doon, dala na uli nila, sinundo na ng ambulance.
Oho. Oo. Hmm. So dinala na sa ospital.
Dinala na hanggang sa nagkasiksikan na doon at hanggang nag-decide na ang mga DOS natin at mga kasamahan natin lahat na tumulong na dito na mismo sa gym ng plaza ng Barangay Pisanan.
Mm. Opo. Kagawad, anong duda mo dito sa nangyari na ito?
Wala pa akong masabi ngayon, sir, dahil ipaubaya na natin lahat sa pamahalaan at lahat ng mga investigasyon na yan.
Mm.
Pero para sa akin, lalabas din yan eh.
Mm.
Dito sa labas ng parang satellite market nila ito, pero ginawa muna ang parang evacuation center. Ano po, para dito sa mga tao o mga estudyante na nawala ng malay dahil raw sa sinasabi nga na masangsang na amoy na umapekto dito sa dalawang school sa may Sibalom, Antique. Ano ganing barangay dyan? Anong school gani to, ma'am?
Pisanan. Pisanan National High School.
Pisanan National Ag yung ano, yung isa pa, yung elementary?
Oh, Pisanan Elementary School.
Pisanan. Oh, thank you po. Ayan, sige. Magtanong muna tayo dito sa iba pang mga pasyente. Saglit lamang, ano po, mayroon ditong mga yung sa mga volunteers.
Ako si John Paulo Nabua, Barangay Kagawad ng Barangay Bululacao, Sibalom, Antique.
Opo, ano po ang nangyari kanina po?
Bale sa amin kasi medyo malayo yan dito. May impormasyon na natanggap kami doon na may mga bata daw na nawalan ng malay dito. So yung mga taga-amin, kinuha yung mga anak nila dito, sinundo ng motor. Pero may iba na taga-amin na ni-refer sa hospital, dinala sa San Jose. Tapos yung iba nakauwi naman. Tapos pag-uwi nila doon, okay naman sila. Yung iba ngumingiti-ngiti pa, nagjo-joke pa about sa nangyari. Pero pagkalipas ng ilang minuto, yun, may nakita kami, yung mga taga-amin na nanggaling dito na mga estudyante na nahihirapang huminga. Parang hinahabol yung paghinga niya, sir. Tapos yung iba naman parang nagrereklamo na nanigas daw yung ano, mga paa, ganon. Tapos kinuha ulit sila doon ng rescue, bale dalawa sila kasi pareho silang nang nararamdaman na parang nahihirapan huminga. Tapos yung iba, binalikan ulit doon, nakatatlong balik yung rescue doon kasi yung iba nagreklamo ulit na nahihilo, tapos yung iba parang nasusuka daw, tapos yung iba parang matutulog na gusto nilang matulog, ganun, sir, yung pakiramdam nila.
Ayon sa mayor ng Sibalom, Antique, ng mga oras ng makapanayam namin ay kinumpirma niya na nasa 200 na mga kabataan na o estudyante ang naapektuhan ng nasabing insidente.
Daw feeling ko sa school, eh, ti tanan nga bata nga na-admit, halos tanan nga more than 200 nga naapektuhan nga bata.
More than 200.
students gid eh.
Laki bayi, no?
Yes, Mostly female gid ang naapektuhan.
ano na, mga high school students na?
Elementary and high school.
Ayon naman sa hepe ng Sibalom Police Station, nagsasagawa raw ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at pati ang mga kapulisan para matukoy kung sino ang may kagagawan nito.
And as of this time, no, ongoing ang conduct naton nga kang investigation with the help, of course, kang iba man nga agency, especially very technical dya ay we know that kinahanglan naton kang mga experts.
Medical.
Yes, and medical. So siguro ang amon lagi mabulig is information gathering and pag-identify kung sino ang mga possible nga nag-spread kang amo dya nga mga ano nga naga-cause kang
Daw may amo na kamo nga paman-anawan sa ina nga sitwasyon. Posible ba si may naghaboy or naggamit sa ina kung ano man nga chemicals, sir?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Actually, there's a possibilities, no. Tanan ginalantaw naton all angles, no, kung ano ang mga possibilities.
Pwede.
May tao ayan nga involved. There's mga personalities nga we consider this the negligence or something nga wala lang ta nakamaan is nabuy-an na nga mo dya. So lahat tanan nga, no, tanan nga possible angle ginalantaw naton. May mga investigators naman kag intelligence officers nga ginpadara nga aton nga provincial unit with the direction of our provincial director.
Bago sumapit ang alas 4 ng hapon ay nagkaroon ulit ng briefing ang iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Daw pag sa mata, mo lang nagaling ng ulo na. Pero nakaya na.
Pagkatapos ay pumasok sila doon sa compound ng school at tiningnan kung saan nanggagaling yung masangsang na amoy.
Pero kung may nagbatyag, daw gid. Kay naman kaga. Ang dukot gid sa pader kay school balay na. Narito yun nga portion. Ay, bisan din lang to ma'am, naka-feel man sanda.
I see. Amo ni gali ang wala na ekonomiya. Ha.
Ito pa.
Hindi. Binawalan muna ang mga media, no, na sumunod sa kanilang investigation sa kasalukuyan. Ayan. So balik lang muna. Binawal muna ang media. Ayan. Na sumama sa kanilang investigation. Ayan.